Yakapin mo na ng mahigpit ang iyong ina, ngayong mararamdaman pa niya. Umiyak ka na habang nakikita pa niya ang bawat pagpatak ng iyong mga luha. Sabihin mo na ang gusto mong sabihin habang naririnig ka pa niya. Hindi kung kailang mahina na siya o malabo na ang mga mata, mahina na ang pandinig o magpantay na ang mga paa. Sa kakaiiyak-iyak para ano pa, wala nang saysay. Ngayon mo na gawin ang lahat habang nabubuhay pa. Salamat Tito Dan at Ninang Melchi sa mga mahihigpit ninyong yakap. Tanda po ito ng inyong pagmamahal at suporta mula pa noong bata pa ako. Nabunutan ako ng tinik sa aking dibdib sa kabila ng lahat, sa awa at tulong ng Diyos. Nagtagumpay ako. Isa sa mga pangarap ko na gusto kong gawin, nagawa ko na. Sa tulong din ng mga taong nagtiwala sa akin at kamag-anak na sinuportahan ako para magawa kong buuin kayong magkakapatid. At bigyan po kita ng isang simpleng kaarawan ngayong ikapitumput limang taon ka na.